Hello mga kabuddy, magandang araw. Welcome back again to my channel. So salamat nga pala sa aking uh, mga subscribers na mga baguhan yan, no? At po uh, mga silent viewers ko dyan ay huwag niyo pong skip yung mga ads ko na nag-pop up sa aking uh, YouTube videos. So salamat po sa inyo na walang uh, tapos na suporta. So yun mga kabuddy. So ngayon mga kabuddy ay mag-spray na naman tayo ulit. First spray tayo ngayon sa year twenty twenty-four. So yun mga kabuddy, gagawa tayo ng uh, K B Plant Growth Enhancer. Ang area ng pala ng ating sprayhan mga kabuddy ay yung uh, tinaniman natin ng hybrid rice. So last week mga kabuddy, uh, yung vlog ko, nisprayhan natin ay yung mga inbred yun. So ngayon mga kabuddy, yung hybrid. So kinakailangan talaga itong hybrid mga kabuddy ay sprayhan din. Kasi malapit na siyang magbusog, yung lalaki ang kanyang katawan mga kabuddy, para siyang buntis. Uh, para hindi siya atakihin ng mga rice bugs, piyangaw. So kanina mga kabuddy, pumunta ako ng uh, madaling araw doon. So mga five o'clock siguro yon. May nakita akong magdaming rice bugs talaga mga kabuddy. Kung hindi talaga nat kaya nitong ating K B Plant Growth Enhancer mga kabuddy, ang plano ko dito, Uh, sunod na vlog, haluan natin ng ano, insecticide. Gagamit tayo ng siguro yung nasa ano mga kabuddy, nasa Agway or yung Vindex ba sa Bayer or ano, yung ano, mga Wild Kid. Maganda rin yun mga kabuddy, yung pangpiyangaw, rice bug. So ano, yan yung ating gagamitin. So meron ding uh, ibang nakita ko sa mga YouTube na gumagamit sila ng mga diaper ng bata mga kabuddy, may ihi. Pero hassle yun mga kabuddy. Uh, gagawa pa ikaw at uh, mag, ano pa, maghanap ka pa ng diaper at yun, uh, ano mo sa iyong palaway, palayan. So eh, masangsang ang amoy mga kabuddy. Kaya kung hindi talaga kaya dito mga kabuddy, ay haluan lang natin mga kabuddy para sure na ano, wala talagang or ma-minimize natin yung mga rice bugs, mga piyangaw.
sa ating palayan. Kasi yung piyangaw mga kabuddy, kapag hinayaan mo lang ay malaki talaga yung epekto sa iyong ani. No, sisipsipin niya yung katas ng iyong palay. So, yan yung uh, resulta mga kabuddy. At ang resulta noon, pag nasipsip niya, magiging tahop yung, yung ano, yung palay mo. Walang ano, walang laman, walang laman yung butil mo. So, yun talaga yung uh, pinaka-concern natin, no? Na dapat ay as much as ano, earlier pa, ay mag-spray tayo. Yung nagbusog na mga kabuddy para ay maagapan natin yung piyangaw. So, yun. Yan yung ating uh, ano, trivia naman mga kabuddy kapag ganitong stage mga kabuddy sa ating uh, rice farming. So, yun. Ano pa? Ah, yan, mag-spray tayo mga kabuddy. Dapat ay ang pag-spray tayo mga kabuddy sa ricebug, yung piyangaw, ay dapat umaga para mahagip talaga siya sa'yo early in the morning uh, until siguro mga eight o'clock. Hmm, ano, pwede din evening. So, ayan mga kabuddy, ay nandito na tayo sa ating farm. So, yun. Ito na yung ating ginawa na K B Plant Growth Enhancer mga kabuddy. Ayan, da- dalawang ating tangke, no, na gagamitin, no. Itong isa yung manual uh, sprayer at yung isa ay yung ano, automatic sprayer, yung hindi ka na mag-pump. So napakaganda nito mga kabuddy. Kung gusto niyo bumili ay yun. Ah, uh, click niyo yung link dyan sa baba. Ay lalagay ko yung ano para makabili kayo. So napakaganda nito mga kabuddy, tested na sa ating farm. At wala as of now, as far as ngayon, ay wala pa namang mga issue-issue mga kabuddy. So gumagana pa siya mga kabuddy. I hope na magtagal pa ang ating mga makinarya. So yan mga kabuddy. Ah, yun. Ang ating ano, ating mga mga buddy-buddy dito. Si J C, ah, J C, Jason at si Ricky Boys. So sila yung taga-spray natin na mga kabuddy, no. So yun. So mas maganda mga kabuddy, pag nag-spray kayo ng K B Plant Growth Enhancer, dapat ay ano, mayroong tubig para madali lang ma-absorb sa palay yung ano, mga nutrients na nanggagaling dito, no. So para sa ganun ay ano, maganda yung palay mo. Hindi siya masunog kasi nga kung nag-spray kayo tas ang init tas walang tubig diyan sa ano baba, ah, masunog yan talaga mga kabuddy. So ganyan mga kabuddy, oh, dapat merong tubig para ma-neutralize ang kanyang ano, init doon sa taas sa kanyang dahon. Para para bang ano, para bang tao mga kabuddy na kung pe, puro lang kakain na kain, hindi ka uminom ng tubig, so mabubulunan ka talaga. So dito rin sa ating palay ay dapat ay balance siya. Meron siya pagkain, yung uh, K B Plant Growth Enhancer o yung abono, yung granules, at sabayan na ng tubig para maganda yung kanyang tubo. So yun mga kabuddy, Atin natin sprayin mga kabady. Sisimulan natin dito mga kabady yung ano, pag-spray. So yan, napaganda yung ating palay dito mga kabady. Oh. So mag-spray na tayo. Simulan na natin mga kabady. Kasi nga uh, makulimlim ngayon ay sana ay hindi medyo masyadong malakas yung ulan para ano, uh, makadikit talaga yung ano, yung medisina diyan sa halaman. So ayan mga kabady, sinimulan na natin ito mga kabady. So yun, ganyan mga kabady, no. Ang pag-spray ng K B Plant Growth Enhancer gawa by Jacob Calamba. So yun mga kabady, stay tuned, keep on watching. So ito mga kabady, bumaba na yung ating nagdala nga si Jason, yung ginamit niya ng ano, yung sprayer na uh, automatic. So hindi ka na no need mag-pump ka na, no. So tingnan niyo yung usok niya compare doon sa ano, sa kanina. So maganda siya, maganda ito mga kabady kasi uh, wide range ang yung may spray. So madali lang ang pag-spray mga kabady, hindi na hassle. Hindi na mananakit yung abaga mo sa kakapasan. So tingnan niyo yung palay mga kabady. Oh, tingnan niyo oh, ang ganda mga kabady. Ang daming sipak niya mga kabady. Diyan lalabas yung mga bunga mga kabady oh. So maganda talaga mga kabady. Ayos. Pasadong pasado ito mga kabady. S L eight. So dito niyo makita yung ano, yung kagandahan talaga sa ating uh, ginawa na plant growth enhancer. So yan mga kabady, stay tuned. So dito mga kabady, napapansin niyo may mga uh, dahon nga dito, may mga pula-pula mga kabady. Hindi yan uh, sakit mga kabady. O, oh, depende. Kung maliit pa yung palay mo at nagkaganyan mga kabady, so yung mga uh, pula-pula ng ganyan mga kabady, oh. Ah, uh, mapula yung dahon niya. So yung iba kapag maliit pa lang nagaganyan mga kabady, sakit yan. Yan yung tinatawag na tungro, fungus yan mga kabady. Pero kapag ganito na malaki na mga kabady, normal lang yan mga kabady. Kasi nasa ano na yan eh, nasa pinnacle na yan. Yung nagbubusog na siya, malapit na. So ripening stage na siya mga kabady. Kaya normal na yung magaganyan, magadilaw-dilaw mga kabady kapag uh, ganyang palay mo, no? Yung malaki na. So ang concern lang diyan kapag maliit pa lang mga kabady. So dito mga kabady, kapag ganitong stage, ang una talagang atake yung piyangaw. So piyangaw, piyangaw. So mga next week siguro, atake ng piyangaw. At ang pangalawa mga kabady ay yung daga, yung rat infestation mga kabady. So yun talaga yung daga ang isa sa problema dito sa palayan mga kabady kasi ah, nakita nyo naman yung nakaraang vlog ko, no, yung ano, maliit pa lang, yung nasa punlaan pa lang, inatake ng daga yung palay natin mga kabady. Magaganon kapag ay hindi niyo linisin yung mga pilapil niya. So regular na yung linis yung pilapil mga kabady para hindi sila mag-stay dyan, no. So next week mga kabady, Next, uh, i-vlog ko yan mga kabuddy. Next sa susunod ay ipakita ko sa inyo yung no, pag ano talaga sa gibo ng ganyan, uh, para hindi maano ng kung ano, kainin ng mga ilaga. So yan mga kabayan, may dilaw-dilaw oh. Oh yan. So medyo ano yan, normal lang yan mga kabuddy. Pag ganyan talaga yan, kapag ay malaki na yung palay, uh, mag-ripening stage na siya. So no worries na yan mga kabuddy kasi mamumunga na yan mga kabuddy. Mga ano siguro, mga tatlong linggo, uh, three weeks from now ay ano na, uh, makikita na natin yung mga bunga dyan mga kabuddy. Magsilabasa na. So makikita nyo naman, so ila, maano nyo, matansya no yung kanyang ano no, growth. So yun. So okay lang yan mga kabuddy. Ang ano lang dito ay yung pilapil, dapat linisan. Sino nakita ako dito mga kabuddy, oh. Nakita talaga ako na ang dami talagang ano, kain ng daga. So hindi ko na videoan siguro yun. Basta yun, tandaan nyo. At kapag ganito na yung stage mga kabuddy, ay wag na kayong mag-spray ng ano, herbicide. Bakit? Ah, ang tendency niyan mga kabuddy, kapag nasa ripening stage niyan mga kabuddy, ah, malaki na yung palay mo. Kapag in-sprayhan mo yung herbicide na yan, ay hihina yung palay mo. Magwi-weak siya mga kabuddy. So hina yung resistensya at hindi niya ano, hindi, hindi talaga siya mag uh, grow mga kabuddy. Kung kaya as much as possible mga kabuddy ay yun, uh, wag na mag-spray ng herbicide. Pag ganito na mga kabuddy ha, pag ganito na ang stage, uh, yung herbicide mga kabuddy, maganda yun kapag maliit pa lang yung palay mo. Yung maliit pa yun yung damo, hindi pa nakaano sa palay, yan yung talaga maganda. Kapag ganito na mga kabuddy, maka-apekto na talaga yan sa palay mo. Wag na wag ka na mag-spray. So, better here, full year na. Pag nag-ano kayo, full year, yan, number one. At saka, ano, yung pangpiyangaw, pang ricebug talaga mga kabuddy. At linisin yung mga pilapil. So, next week, linisan natin yan mga kabuddy para males yung kain sa mga daga. At maganda rin tingnan. So, mapaganda ka talaga noon, uh, magsubay, uh, lingguli, uh, araw-arawin mo. Uh, gaganahan ka talaga na pupunta ng isa yung palayan kapag malinis yung pilapil mo. So, yan o mga kabuddy. Stay tuned mga kabuddy. So, yan mga kabuddy. Ay kapag ay naghalo kayo ng uh, insecticide yan sa K B Plant Growth Enhancer mga kabuddy, ay dapat ay paalahanan nyo yung tao nyo na uh, mag, ano, magsuot ng mask. Kasi kapag ay hindi nagsuot ng mask mga kabuddy, ay meron talagang epekto yan sa yung baga. Malanghap yung usok. Mamamatay nga yung insekto, tao pa kaya. So, ah, uh, yun. Safety first mga kabuddy yung ating gagawin, no? Kasi Ito mga kabady ay safe ito, organic. So yun mga kabady, ito yung ano, ito yung ating palayan. So napakaganda, di ba mga kabady? So kulang na lang dito mga kabady ay mag-brushing tayo, no, sa kanyang pilapil, linisan lang natin. So para ma-maximize talaga yung ating ani dito. So yun, ito yung ating uh, palayan. So huwag niyong kalimutan kapag ay nag-apply kayo ng insecticide. So hindi ito, ay yung in-spray ngayon mga kabady ay organic ito, K B Plant Growth Enhancer. Organic. Ah. Kinamay ko lang yung pag ano, pag dosage. Di ako nag-gloves kasi may tiwala ako na organic siya. Pero kapag hinaluan mo na nung mga insecticide, fungicide, or para ano, ay ibang usapan na yon. Uh, mag-mask ka na para safety rin sa iyong ano, safety sa iyong uh, kalusugan. So yan mga kabady, kinailangan natin itong tapusin para sa ganon ay maging maganda naman yung ating palayan. Oh, so yung isa ay nandoon, nasa punod. So makita nyo mo, muna inisprehan talaga mga kabady ay may ano, may ano sa yamog, no, yung dito sa fog, mga tubig ma ano siya. So kita mo talaga na inisprehan talaga nila mga kabady. Yung kapag kayo ay nagduda sa iyong mga tauhan na uh, hindi nila inisprehan yung palay, ay tingnan nyo lang yung kanyang mga agi. Yung pwede yung sa yapak sa ano mga kabady, sa yapak nila malaman man kapag ay inisprehan talaga mga kabady. So yan mga kabady, ay malapit na po nga nagtatapos ang aking video. Ay nagpapasalamat ako sa inyo, no? So salamat sa ating uh, mga viewers, mga subscribers. Salamat po sa inyo. So ayun, may uh, isang taon na tayong nag-YouTube mga kabady, twenty twenty-three recap. So yun, maganda yung ating performance sabi sa aking uh, studio analytics. So I hope ngayon twenty twenty-four mga kabady ay ano, meron pa tayong mga viewers, mga subscribers na madagdag pa sa atin. So salamat nga sa inyo mga kabady ay naka ano, isang taon kong pag-YouTube mga kabady, naka monetize na tayo. So salamat mga kabady, bagong taon na tayo. So salamat, ingat kayo palagi. More blessings to come sa inyong palayan. See you in the next video. Bye-bye!